Welcome back po sa ating channel guys. Uh, assalamualaikum sa lahat ng mga Muslim viewers natin. Andito tayo ngayon guys sa farm natin guys. At mayroon akong ipapakita sa inyo guys na nanghihinayang ako. Ito, marami tayong kambing guys oh. Ayan oh. So medyo maulan kasi kaya ang mga kambing ay ayaw pang lumabas kahit na ten o'clock na. Ipapakita ko sa inyo guys na nanghihinayang ako guys. Itong ating uh, sisiw guys na yan guys oh, na sayang hindi ko na abutan. Ang nakakapanghinayang nito guys kasi itong sisiw na ito inaalagaan ko kasi meron siyang tigdalawang paa. Ayan guys oh. Yung paa niya, meron ding paa dito sa bandang ano, dun sa bandang ano. And then dito naman sa kabila, dalawang paa na magkadikit. Ayan oh. So bali kung titingnan mo guys, mayroon siyang apat na paa. Ayan. So nakakapanghinayang. Gusto ko sana lumaki kaya lang ah, talagang hindi ko naabutan. Medyo maulan kasi siguro na ipit ng ano. Ayan oh, sayang. Apat yung paa niya guys oh. Sayang oh. Ayan, magkadikit yung dalawa. And then dito naman sa kabila, ah, mayroon siyang paa na extra dito sa ilalim. Ayan. So, ayan, sayang. Sayang masyado. Ito sana yung pinaka ano ko eh, pinaka kaya ako nagiging excited sa mga sisiw dahil dahil nga dito. Pero sadyang hindi pinalad na lumaki man lang. Ayan oh, sayang. Ito yung paa niyang maliit oh. Ang cute tingnan, sayang talaga. And then dito naman sa kabila, dito sa kabilang ano, ayan dalawa guys oh. So, bibihira lang talaga yung ganitong pangyayari. Ayan, magkadikit yung ano niya. So, nanghihinayang talaga ako. Sayang na sayang. Pero ganun talaga. Pag hindi para sa atin, ay wala tayong magagawa. So, ayan oh. So, ayan. So, balik tayo uli. Baka sakaling mayroon pang maging, maging, ano, maging ganitong sisiw uli. Pero, kahit libutin natin yung buong mundo siguro, walang ganito. Minsan lang talaga. So, nakakapanghinayang. So, hanggang sa muli guys. Thank you very much po sa ating mga viewers. Ayan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bye!